Oh.
Bili kang bopis, yung pulutok.
Bopis.
Tatlong order.
Talo, ang dami naman.
Oh.
Yan, tatlong order. Okay na.
Bigat-bigat ng bopis na to ah. Handa na. Oh. Oh, dumi na pala. Ay, te, tang tanggal, eh, ano muna natin?
Nilagay nila dito.
Ano yung muna natin? Baba natin. Dumi no? Hawakan mo mabuti eh. Oh.
Sentro.
Oh.
Hindi sa sentro. Ayun na.
Oh. Oh, bili ka. Pa tawagin mo si Dagol, pabili mo tayong pagkain para kumakain tayo.
Oo, oh, nagugutom na rin ako eh.
Gol!
Tayo po, tayo po! What? Sigol!
Ah!
Bili ka muna daw ulam. Tulog ka ng tulog. Alas 12 pasado na, tulog ka pa ng tulog. Eh, eh.
Ano bang ginagawa niyo? Natutulog ako.
Tapos na kami naglinis dito. Kakain na ng tanghalian. Natutulog pa ka.
Gaganyan pa may pito ko, malasak ang pito ko.
Para nga magising ka eh. Oras na oh.
Nasa iyo pa pa pabili?
Magkano, anong pambili daw?
Ano mo dito?
Oh.
Bili kang bopis, yung pulutok.
Bopis.
Tatlong order.
Talo, ang dami naman.
Oh. Kumain ka na, di ba? O siyempre kami, ma- malakas kami kumain ni Sharon, hindi pa kami nagalmusal.
Oh.
Tatlong order, yung masarap ha. Siyempre malamig yun. Gawin mo, lagay mo sa kawali, pa painitin mo ha.
Wala. Ilan ba? Tatlong order.
Tatlo, tamang-tama yan. Saka ka na humingin pera. Huwag na yan.
Sige, sige.
Sumusobra ka na sa ano. Bilisan mo!
Bopis, bopis. Bopis, bopis, bopis. Bopis, bopis. Pis. Siguro niyan makakaganti rin ako. Sabi niya tatlong order eh. Bopis. Kala niyo siguro ha? Makakaganti rin ako sa inyo. Kaya na siguro ito, ito dagdagan pa. Ito yung bopis niyo.
Yan, tatlong order. Okay na.
Swerte ko talaga. Makakalimandaan na naman ako.
Yan na ba yung ulam? Ito, may dala na ako kanin. Para makakain na tayo, gutom-gutom na ako.
May kanin na ba? May kanin na. O sige, bitawan mo dyan.
Oo, ayan. oh.
Papunta na rin si Dagol. Plato. O, may kanin na ba?
Eh, may kanin.
Ah, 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 ah.
Wala pala eh.
Mainit daw, mainit, mainit.
Oh, oh yan na ba y-
Mainit pala, hindi mo nilagyan ng pot holder.
Yan ba yung bopis?
Oo, talong order yan.
Siguro.
Ano, ralis muna ako ah.
O sige.
Nagmamadali ako, may lakad pa ako.
O sige, salamat ah.
Salamat, salamat.
Okay. O, o kanin ah. O. Mainit ba?
Hindi.
O.
May...
Wala akong, hindi ka kumuha ng ano. Ano? Bigat-bigat ng bopis na to ah.
Bopis yan! Walang yan, ay. Paano? Wala na nga akong ngipin, papakain mo pa. Graba. Talaga itong
Graba to ah. Cooking na to.
nakagat si Ren.